Hello guys, for today's video, madalian lang to ha. Kakaalis lang pala ng mga alaga ko, no, papunta ng school. Grabe, naha-high blood talaga ako sa aking mga dalagang maliliit, no. Napakaarte na sa kanilang mga buhok. Nahihirapan ako kung paano ko pagandahin yung kanilang buhok. Tas ang kulit-kulit pa. Ay, Diyos ko, mio marimar. So, pag alis nila, inasikaso ko naman yung mga lalaki kong alaga, yung dalawang nag-aaral sa K1 tsaka K2. Pinag-almusal ko, binihisan ko, hinatid ko sa baba kay Bossing. Si Bossing yung naghatid sa school. Tas after ko nagpunta sa baba, hinatid sila papuntang ano, papunta kay Bossing. Naglinis naman ako sa visitors area. Sus, grabe talaga ang multitasking ni Yaya. Grabe talaga, superpower talaga tayo pag nandito tayo sa ibang bansa. Lumalabas yung ating mga kapangyarihan eh. Brilyante ng kalakasan. Charot. <laughs> Di ba? Kasi para tayong walang kapakuran. Imagine nyo naman, anim yung alaga ko, pero tingnan nyo yung katawan ko, ang taba ko pa. Di talaga ako nangayayat. Kaya wala talagang naniniwala na nahihirapan ako dito sa abroad. Akala talaga nila ay masarap yung buhay ko kasi kita nyo naman eh. Di ba? Kung nakita nyo naman yung katawan ko eh, nag-triple eh, nag-times 4 pa ata sa laki. Char. <laughs> Kasi yung boss ko kasi hindi kasi madamot. Eh, kasalanan kasi ni boss to. Eh, ang daming binibiling pagkain. Jesus mio marimar. So, ayan, pagdating ko sa bahay, umakyat na ako. Nagtapos ako maglinis sa baba kasi nagwalis din ako doon, nagmap, naghugas ng mga basong maliliit ng lagayan ng tea nila, tsaka Arabic coffee. Ayan, nilinis ko rin doon sa baba. Naglinis naman ako dito sa taas. Nagmap-map lang tayo, tas nagwalis-walis. Kasi para naman kahit papano, ibumago-bango yung ating sala. Yung ano pala namin, ginamit kong pang-mop pala dyan is, nilagyan ko ng pabango. Yung pabango ng disinfectant nila is may flavor pabango, ang bango ng bahay. So, ganyan lang. Pag wala yung mga bata, sobrang natutuwa ako kasi ang linis ng sahig, ang linis ng bahay, walang kalat kasi nakapaglinis tayo eh. Pagkatapos naman, pagkatapos natin mag ano-ano dyan, magmapmap, ala, nag-init natin ng pagkain natin at baka mabawasan yung ating taba. Hindi pwede. Pinaghirapan natin, ininvest natin yan sa pagkain, araw at gabi. Bumangon talaga tayo para kumain, tapos alisin natin yung taba na yan. Hindi ako papayag. <laughs> Kailangan talaga natin ingatan natin yung taba na yan. Hindi pwedeng hindi, no? Kaya kakain talaga tayo kahit gaano pa kadami yung ating trabaho. Basta kumain talaga ako dyan eh. Kita nyo naman, meron akong malaking kamote. Tapos may itlog ako kaninang nilaga. Pakain ko sana sa alaga ko, ayaw niya. Ang kinain lang niya is biscuit, tapos sinawsaw niya sa tea, tapos uminom siya ng tea. Yun lang ang almusal ng dalawa kong lalaki. Di si Yaya na lang kumain. Eh, sino pa ba? Alangan mang kapitbahay. Di siyempre si Yaya.
So after that, magkain-kain muna tayo, almusal-almusal muna tayo. Di ko na nga alam kung anong gagawin ko dyan, kung nagpapapakyut ba ako sa camera eh. Basta, yun na yun, wala na akong ibang maisip. Kasi mamaya pagkatapos kumain, mag-ano na naman ako sa kwarto, mag-arrange-arrange. So naisipan ko na naman kung ano naman gagawin ko. Grabe talaga. Alam nyo ba, pag nag-abroad kayo, lumalabas yung talent nyo. Yung talent nyo na walang kapaguran, lalabas yan. Kung sa bahay nyo, hindi kayo halos bumangon, tamad-tamad kayo, dito hindi pwede. Kasi pag hindi ka babangon ngayon, mamaya ka pa babangon, ay madagdagan yung trabaho mo ay. Kaya hindi uso dito yung tamad-tamad. Kaya kung tamad-tamad ka sa inyo, ay kaumaga-umaga, nakakahilik ka pa, dito hindi pwede yan. Umagang-umaga dapat gising ka na. Kasi pag hindi ka nagising, pamaya-maya ka pa, baka ma-terminate ka. <laughs> Charot. Actually, walang terminate dito sa Middle East, no? Kahit araw-araw kayo mag-away ng amo mo, ay hindi kayo iti-terminate. Kahit nga makipagpatayan ka pa, uwi ka na, hindi ka pa rin pauwiin. <laughs> Sa kakaloka. Kung punta ka sa Hong Kong, Singapore, Taiwan, etc., may termination doon. Dito talaga, kahit araw-araw kayo magsigawan ng amo mo, ay mahal na mahal ka pa rin nila. <laughs> Kahit tapos na yung kontrata, ipa-extend ka pa. <laughs> Kaya dito, walang problema, no? Magtiisan kayong dalawa ng amo mo, sa katigasan ng ulo nyo at kamalditahan yung dalawa. <laughs> As long as hindi ka sinasaktan, ay mag-stay ka. Charot. Ito pa, sortiyan lang kasi talaga dito. Nabubulol ako ay sa kinain kong kamote, napakalaki, pero hindi talaga siya masarap. Pero tiniis ko na lang, basta at least kamote. Di ko alam yung una kong laga nung mga unang bili niyan, yung medyo maliliit, masarap, pero itong malaki, hindi masarap. Akala ko ba kasi pag malaki, masarap? Bakit hindi ito masarap? Sabi nila pag malaki, masarap, satisfying. Sus, hindi naman ako satisfied dito eh, nalata-lata man to. <laughs> Ay, ano naiisip niyong malaki na masarap eh? <laughs> Green-minded kayo, green-minded kayo, bad yun. <laughs> So, kain na lang tayo ng almusal dito, ha? Kasi mamaya, lalabas na naman yung superpower natin. Magluluto, maglilinis, mag-asikaso na naman tayo ng alaga natin mamaya. Pag dumating sila, magulo na naman yung bahay na parang kala mo laging may gera. Ay, Diyos ko, mio marimal, halos hindi na nga ako makapaghilamos. May muta-muta pa yung aking mata sa dami kong ginagawa sa buhay. So, alam nyo na, hindi madali dito sa abroad. Diskartihan lang tagat pabilisan. Kung gustong makapahinga ng maaga, ibilisan mo yung trabaho mo para makatulog ka muna bago dumating yung alaga mo. Ay, bahala kayo dyan. Basta ako kakain.